Babe, parang ang lalim ng iniisip mo ah. May problema ka ba? Babe, malapit na yung kasal natin. Hindi ba dapat maging masaya na tayo? Alam mo, babe, kung nandito lang talaga si Matty, sigurado ako na magiging masaya siya kasi magsisettle down na ako with you. And I know that you're the perfect man for me. Babe, parang kanina ka pa ganyan sa office. Parang lagi na lang mainit yung ulo mo. May problema ka ba? Are you mad at me? Babe, halata naman eh. Sige na, sabihin mo na sa akin, ha? May problema ka ba? Have I done something to upset you? Sige na, sabihin. Babe.
Okay. Ah, I'm sorry, babe. Masyado lang ako maraming trabaho ngayon eh, na pressure ko sa Keystone. Kaya, dami ko lang iniisip. Kaya siguro, babe, dapat mas mapabilis na yung pagtayo natin ng firm natin. I mean, para mas balanse yung oras natin sa trabaho tsaka sa buhay natin. Yun naman yung pangarap natin talaga, di ba?
Tagal naman ni Trixie.
Ay, tawagan ko na kaya.
Trixie, please. Please don't answer that. Huwag mo sabihin kay Lilet lahat na nalalaman mo, please. I'm your mother. Are you going to betray me?
Hindi mo naiintindihan, Mom. Mali yung ginawa mo.
Mahal kita, Trixie. Kaya ko ito nagawa. Mahal na mahal kita. Ginawa ko para sa'yo, para sa atin ang lahat ng ito. Ako pa rin to, Trixie. I'm still your mom. Are you going to do this to me?
Trixie, please. Please, Trixie.